Okay, saan mo ba ginagamit to? Pamalo mo ba sa tao to?
Eh, pag pinalo mo sa tao to, papayat. Ito lang ilalagay mo lang dyan. Ano lang yan, pag ayan naamoy ng mga aswang, hindi lalapit ang aswang dito.
Isang pinaka-agimat, ay, I mean, pinaka instrumento ni Mang Kepweng sa ano, pangontra ng...
Eh, pangontra. Oh.
Okay, saan mo ba ginagamit to? Pamalo mo ba sa tao to?
Eh, pag pinalo mo sa tao to, papayat. Ito lang ilalagay mo lang dyan. Ano lang yan, pag ayan naamoy ng mga aswang, hindi lalapit ang aswang dito. Pero kung sa kulam, huwag kayo maniwala na matatakot ang mangkukulam dito. Hindi natatakot mangkukulam dito. Yung ano, aswang lang. <laughs> Kasi mangkukulam hindi takot sa pagi. Isa lang.
Usually mga kamaster, no, Mang Kepweng, no, kapag sinabing buntot pagi, lagi siyang naiisip na armas na pangontra sa aswang. So, iniisip ng mga Pilipino na
Oh. Kasi pag naamoy pa lang yan ng aswang, kasi ngayon ang mga aswang natin, sa tutusin lang, wala na yung physical, yung tao talaga na aswang. Oh, wala yan. Spiritual na ngayon ng mga aswang. Yung hindi na nakikita.
ang ibig sabihin pala ng aswang, yung hindi, kasi kapag nanood tayo ng Shake Rattle, yung mga aswang na gumagapang-gapang sa bubong,
Oh, hindi na uso yon yung... Ay, wala na yon, hindi na totoo ngayon yun. Sa taon 2024, wala na yung tunay na aswang na tao talaga, yung kumakain tao. Wala na yan.
nagpapalit nyo, ganun.
Spiritual na lang ang mga aswang ngayon. Kunyari, kasi ako, kung may taga-secure man ako, malapit lang doon yung Capiz. Ang mga aswang, ganito ginagawa niyan. Nandun lang yan sa bahay, kaya nila buksan yung tiyan ng buntis. Tik-tik ba, spiritual lang.
Kahit na spirit lang sila.
No, spirito lang. Nakukuha nila yung spirito ng bata.
Hindi yung ano na gagawin sa bubong, may dila, gaganon, ganun.
Naku. Ano yun? Totoo yun. Pero hindi nakikita ang aswang. Nakaranas na ako niya sa Masbate. Yung tik-tik, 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 tik-tik. Totoo yan.
Sa bubong, sa bubong, sa bubong.
Yung maingay, yung sa bubong.
Tik, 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 tik.
Pero hindi siya nakikita.
Invisible.
Invisible.
Naririnig.
Maaaring makikita mo siya, pusa, aso, baboy ramo.
Tik, tik yon.
Oh, tik-tik yon. Kasi galing sa bubong, ako galing ako sa Masbate. Yung bubong ng tinulugan ko, ang lakas, tik, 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 tik. Tapos tinutong kabinyero. Pero nang inakyat ko sa bubong, wala naman tao.
Wala namang, pero may naririnig ka sa taas.
May naririnig ako.
Sabihin, Invisible na sila.
Invisible sila.
Hindi, So hindi
Invisible. Pero pwede silang mag-anyong hayop. Katulad ng baboy ramo, aso, pusa, daga. Makikita mo sila.
Na baboy.
Oo, na baboy. Pero yung sabi mo, tik-tik mismo, makikita mo, Hindi na, oh, wala na yun.
Na kalahati. <laughs> Kalahati.
Oh, spiritual lang yun. O, ang makikita mo lang sa kanila, pag nagpalit ng anyo, talagang ano lang, yung ba, aso lang, daga, pusa, yun, nagpalit na yun. Pero yung itsura mismo ng tik-tik,
Yung nahahati, hindi naman.
Oh, wala yun. Hindi mo totoo makikita yun.
So lahat pala kapag kuwari, ikaw ay naaswang, sabihin spiritual na inaswang to. Kaya pala yung mga ibang mga buntis na bigla nilang di nasang nalaglag, namatay yung bata sa loob.
Oo, yun ay tinitiktik.
Yun ay naaswang.
Naaswang. Kasi ang mga aswang ngayon, spiritual na. High-tech na. Hindi na yung physical, yung tao, mahati katawan. Kayo ba, kung sa mga manonood, nakakita na ba kayo ng tunay na ganon?
Sa TV lang siya.
Eh, sa TV, alam mo naman yung mga pelikula.
<laughs>
Pero sa totoo kaming
Ang totoong aswang, di nakikita.
O, hindi taga nakikita.
Parang taga-bulag.
Oh, pinapaliwanag ko na ito. Dito maraming tatamaan dito, pero ako talaga. Sabi ko, ako na taga-Capiz ako.
Ah, yan.
Oo. Eh, nung mula ako sa Siquijor, alam ko yung mga ano, yung sabi na kakain tao. Eh, hindi, spiritual lang.
Ah, siguro ginawa na lang din yon para ma-add nyo sa pelikula.
Oh, kwento na lang yun, kakain. Oo.
Mapaganda sa pelikula kung kaya
Eh, kaya yung Capiz, kinatakutan tuloy na mga marami daw aswang. Pero hindi. Ano lang sila, yung tao rin sila, pero hindi naman gano'n na kalamunin mo yung tao. Hindi yun.
Pero kung sa probinsya yan, automatic na may mga aswang diyan. Dito Mang Kepweng sa Maynila, masasabi mo bang may mga aswang dito na spiritual?
Tulad ng Masbate, ng Samar. Dito rin sa Metro Manila, napakarami ko rin na naingkwento ditong aswang.
Marami, marami, marami dito, marami aswang.
Oh. Ako may kaibigan ng aswang. Papaliwanag ko, tatawagin ko. Para sa inyo, papasanibin ko dito kay pangalan to.
Si Jo Marie.
O, Jomare.
Oh, si Jo Marie, Jo Marie.
Oh, sige. Pasasanibin ko yung kaibigan kong aswang. Ako marami akong kaibigang aswang. Kasi hindi yan nananalo. Kasi papaliwanag ko lang sa inyo. Ito mula hango sa Bisaya na nakatira sa Navotas Arten. Ang kwento ng aswang na spiritual. Pasasanibin ko ang kaibigan kong aswang na taga Arten Navotas. Kung tawagin ko siya, si Nanay Liit.
Nanay Liit. Aswang na si Nanay Liit.
Oh, Nanay Liit. Sige, pikit nga na, taga-Arten. Pikit ka. Eto pa lang. Kaibigan ko to na matagal na. Naaswang. Hindi kami talo nito. Pag ito may naaswang, pinapagalitan ko to. Mahal na Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, pahintulutan niyo po ako. Napahintulutan niyo po ako na matawag si Nanay Liit ng Navotas Arten na pumasok dito sa katawan ni Jomari. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin na aking pakiusap na matawag si Nanay Liit ng Arten Navotas. Pumasok ka dito, kaibigang aswang. Ako'y iniimbitahan kita na pumasok dito sa katawan ni Jomari. Malay sa patumatisan, Toto Domini Likum Salikum Itzilerum Rujere Slorili Sakit Nata Panata Kabanata Santa Mater Di Akab Salman Akabajo Eric Salbala Santa Magna Birin Mariel Dem. Magandang hapon payo sa iyo, Nanay Liit ng aswang ng Navotas.
Magandang hapon po.
Ayan po, aswang ng taga Navotas. Pag may nitiktik, siya tinatawag ko para aregluin niya. Ako'y wag mo sana masamahin, kaibigang aswang. Hindi tayo talo. Ikaw lang inimbitahan ko. Hindi ba kita nagambahala? Nasaan ka ba ngayon?
Dito pa rin.
Sa Navotas, sa Arten.
Oo.
Oh, anong ginagawa mo? Natutulog na ba?
Nagpapahinga lang po ako.
Oh, pasensya ka na, kaibigang aswang ha. Eh, nimbitan lang kita. Ang pag-aaswang ba ay physical o spiritual lang?
Spiritual lang po.
Oh, ayan po eh, nagpapatotoo. Wala na ngayon yung tao mismo kakainin ng aswang. Huwag kayong maniwala doon. Spiritual lang aswang. Namamatay ang tiyan ng bata dahil sa spiritual. Akit sa bubong, tik-tik. Sisipsipin ng parang sinulid. Ayun, ganun din sila. Mabango sa kanila yung may sakit. At bata, yung matatanda na may sakit, mabango sa kanila yan. Basta may sakit, yun ang inaaswang. Yung malapit na. Totoo ba yan, Nanay Liit? Ayun ang mga gusto nyo.
Totoo po.
Mabango sa inyo yon?
Opo.
Oo, mabango sa kanila yan. Yan po eh, kaibigan kong aswang na taga Navotas. Arten. Eh, pinatunayan ko lang po. Marami akong kilalang mga aswang.